Ano siya
Bali mo yung shoes mo, sige. Dadapay kita mamaya eh. So, mas maganda ipatreat yung mga ganitong ano pa para maagapan. Kasi pag pinatreat nyo, 18 years old na pataas, tapos na yung paglaki, hindi na mabago.
Bakit kailangan tanggal?
Mas maliit yung chance ang uusog.
Ano yun sa akin, hindi natin pati kasi matagal.
Yung obserbahan mo.
Ito yung mga ganitong edad. Yung 10 degrees. Sabi na natin, di ba nakaganon na, kita nyo na may ganon na eh, di ba? May parang pasi na siya.
Mm.
Sabi na natin 10 degrees.
Ang sarap. Nawala.
Nawala yung sakit.
Sarap.
Oo.
<laughs> Oh, di ba? Maano na lang yun, matitirhan na lang ng mga 3, 4, kung 10 degrees no.
Oo.
Eh wala siyang ano eh, hindi natin mahirap i-ano, sukatin lang sa mata.
Mm.
May yung iba kasing x-ray, may nilalagay na ano, degrees.
Oo.
Kung gaano kalawak yung ano.
Ano ba naman natin yan?
Obserbahan mo muna pag ano, hindi kasi.
Relax lang.
Grabe sarap
Sa
Sarap yun.
dami, di ba?
Sarap yun.
Tayo ka na yung. Tayo ka. Tayo, tayo.
Tayo ko.
Kanin kamay mo. Shoot na rin. Yan. Shoot. Okay, tayo ka. Ay, tayo. Sorry, higa. Yan. Ito, maliit lang na maliit ang diferensya nito. Medyo mild pa siya eh. Sige, okay, pantay ka na. Konting-konti lang.
Mm.
Di ba? Pero magbabago eh. Oh. Oo. Pareha sila kanan, di ba?
Mm, pareho kanan.
Relax na. Mag-expect ka na na ano, na makakaramdam doon ng parang back pain. Pag mga ano na siya. 14, 15, 16.
Ah. Pag napabayaan.
Kasi, hindi, ano talaga to, talagang sasakit. Bakit? Lalaki siya eh.
Ah.
Magbabago yung body shape niya eh.
Oo.
Maaring tumulak yun, maaring maka-apekto yun sa ano, sa mga spinal nerve niya pag mako-compress kasi niya. Iangat mo lang to. Yeah.
Ayan na. Okay. Tagilid ka. Tagilid, tagilid.
Tagilid kayo dyan.
Yan.
Yan.
Mas madaling ano to, mas madaling ayusin pag mga ganitong edad. Okay, relax.
Relax ka lang, huwag mo kontrahin.
Ilang side?
Huwag mo kontrahin, relax.
Okay, tapa. Yan. Komportable yung leg mo?
Mm.
Okay. Relax lang. Laglag mo lang katawan mo. Yan, lambot mo lang. Yan. Ramdaman mo yun?
Tumutunog ah. Tumutunog. Sarap din.
Relax lang.
Mm.
Relax lang.
Hmm? Yung matyag mo. Sumarap daw pakiramdam niya, master. <laughs>
Eh, syempre, na-align yung likod mo eh. Wala na yung mga stress dyan.
Oo, salamat.
Bakit ano pakiramdam mo nung hindi ka na masakit?
Sakit na ano, na naalay din.
Nawala yung sakit? Nawala.
Mm. Na relax.
Ganito kasi nangyayari, ganito kasi ang anatomy ng spine natin, oh. Pagka kasi yan, no, ito yung tinatawag na libos, yung ano, yung mga may mga tabingi sa ano, maring kypho, lordosis, scoliosis. Siyempre, pag tumabingi yan, makukompress yung mga yan, yung mga disc.
Oo.
Pag nakompress yan, magkakaroon ng impingement, yung ano, parang mamamaga yung mga ano. Yan yung parang nagpapabigat na katawan natin, kirot-kirot lang.
Oo.
Hindi mo malaman kung saan galing, sa loob o sa ano ba.
Mm.
Pero once na maano yan, mas squeeze-squeeze, makakalaya yung mga yan.
Oo, mga last na
Lalo yung traction, siyempre madidecompress, matatanggal. At the same lang dito eh, ito yung mga actual na ano. Pag napirat to, siyempre maiipit niya to. Pag nasira to, nasisira kasi ito eh.
Mm.
Yung tinatawag nating annulus disc, nasisira yan. Pagka nanood kayo ng mga anatomy, nandun, kung gusto nyo pang lumalim din yung ano nyo, Lumbar anatomy or spine anatomy. Yung mga discompression, type nyo lang yung mga desiccation. Kung ano yung lalabas sa ano, what is scoliosis o kaya what is levoscoliosis. Type nyo lang yun sa Google, lalo. Ito na lahat. Makikita nyo yung anatomy nun kung bakit siya sumasakit. Yun nga, yung mga disc na pupirat. Mabigat yun eh. Paano na lang, patulong ka lang. Pero kung mga sabi ko ano, kung normal, matagal yan bago
Ano sabi ko, ano?
Biyaya ko.
sumakit kasi naano na yan eh. Sundin mo na yung sinabi ko, yung stretching mo sa higaan, lumuhod ka sa kama.
Biyaya.
Tapos yung pag ano.
Ito, pwede rin to mag-exercise.
Oo, the same lang. Lahat nga ng lahat na may problem sa spine, ganun ang exercise.
Okay.
Hmm.
Para nagalaw yung buong likod mo. Kasi ang haba ng ano na yan, oh, vertebrae, buto-buto. Kailangan lang yan magalaw-galaw. Sige, laglag mo.
Ting, huwag ka mag-relax lang, Ting, ah.
Hmm.
Huwag ka mamwersa. Relax ka lang.
Relax lang.
Oo, relax lang ha. Oh, inhale. Exhale. Yan, ganyan ka lang. Diyan ka lang muna. Huwag kang tatayo. Relax lang. Okay, upo ka. Diyan ka lang.
Sarap diba? Hmm, sarap.
Malapit ka na mag, ano, dalaga. Mag-i-expect ka na niyan na bibigat yung pakiramdam mo.
Mm.
Pero madali lang naman yung tanggalin.
Mm.
Normal lang yun kasi susundan kasi nito yung liko eh. Yung liko ng ano, normal lang naman yun.
Mm.
Pero madali lang yung tanggalin. Pero kung palagi ka na, alam mo yung ibang may mga scoliosis, may mga ano, sumasali pa ng taekwondo eh. Pero hindi naman napapahamak.
Mm.
Kasi doon, bago ka ano, nag-i-stretching talaga, full stretch.
Mm.
Yun ang talagang pinagagawa rin sa mga may back problem.
Yung laro niyang badminton, di naman makaka-apekto sa likod niya. Kasi naglalaro sa school ng badminton.
Okay lang yun. Ganito ka bata, wala. Flexible to mga to. Yun nga yun, syempre. Alam mo naman yung bag niya, halos isang kabang bigas.
Mm.
Kung talagang ipapadala lahat. Siyempre, kawawa yung bata. Yun nga straight eh. Nasasaktan eh. Yung pa kaya may tabinging likod.
Na-discover ko lang yan nung nagpa-x-ray siya ng inuubo siya eh. Nakita yung, oh, tabingi na pala.
Tabingi na. Ano rin yun? Cause din ng ano yun, yung mga liko ang spine.
Oo.
Nakakaubo talaga rin yun. Kasi dito siya tumatama.
Oo.
Diyan nakakabit yung ano, mga nerve sa lungs.
Mm.
Okay, oh. Kumusta?
Okay lang po, pero nasakit ang ulo.
Oh. Dito, <laughs> nasaan ka dito?
<laughs> Ayun ginanon.
Yung pag ano ni
Ay, yung kanina ginanon ko.
<laughs>
Ngayon, masakit. Gano'n ka nga, gano'n ka. Gano'n ka.
Pero ganun tayo boss.
Yeah, tayo ka.
Ah. Okay naman.
Okay na.
Okay na.
Opo.
Nagulat lang yun kasi <laughs> ini-stretch talaga natin yan para lahat ng mga joint-joint mo. Okay?
Opo.
Thank you. Nagulat.
<laughs>
<laughs>